Hello guys, good morning. Happy New Year. New Year, new molt na alaga. So ito yung ating talabutterfly na Zeroline. Galing kay Skyline James Ocampo. So binili ko siya noon, napakaliit pa lang nito. So bali ito yung pinagmultan niya, no. Ayan, ang laki din. Yung pinagbalatan niya, pinagpalit ng balat. So bali ito ang sukat nito noon ay ano, parang munggo size lang to, munggo. Napakaliit pa lang. So bali dalawang molt na to sa akin nung after nung dumating sa akin, no. So bali 1 month ago na ata, yun, munggo size siya. So ngayon is max na to, max size. Meron na siyang hook sa may abdomen, no. Sabi daw kasi ng mga breeder, kapag may hook na daw sa abdomen, ayun yung may black, hindi masyadong aninag. May nakausling kulay black hook ang tawag. So malabo na daw na magmolt. So ayun na daw yung pinaka max size niya. So parang ito ngayon ay ano na siya, TM size lang or papuntang good siguro kapag napakain natin. Kasi maliit naman ang tiyan. Guys, dito. So ayan, TM size lang. Papuntang good siguro pag napakain natin. Tignan natin, <laughs> man. Thank you.